Ngayong araw ay magre-reband nga pala tayo. Kaso ibang brand to, pang Japanese. Meron nga pala tayong pang helmet sa tenga at clip. May kasama na nga palang gloves yan. At eto, applicator. At eto, wakan na, hindi natin mababasa yan. Pass natin yan. At eto, meron tayong titignan dito mga pattern, paano natin gagawin. Pero alam ko na talaga yung gagawin natin eh. Nalaman ko na pang hair straightening to, gawa ng ayan nga. Makikita nyo naman sa picture at eto na nga yung 1 and 2 hair straightener at neutralizer cream. Mag-uumpisa na nga tayo. Syempre pinabanlawan ko muna yung buhok niya, pinashampooan ko para mas mabilis mag-react yung buhok. At eto nga pala yung number 1 ang ilalagay natin sa kanya, yung pampaunat ng buhok para sa mga kulot dyan. Tara na rito sa akin, dito na kayo sa akin magpagawa. Baka Boss Tabas to. At ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga gawa ko nung nasa Pilipinas pa ako. Mapababae, mapalalaki, sa akin yan. At ayan nga yun, no, pinagsama ko na para isang picture na lang. At mabalik nga pala tayo dito at ito nga nilalagyan ko na nga. Session by session nga pala tayo dyan. Syempre hindi natin sasagad sa anit para hindi tayo makasira ng buhok at pakapanot ng buhok. Fast forward at eto nakababad na. Syempre check pa rin natin yan. At ayan nga, kumuha tayo ng isang hibla ng buhok at chinecheck natin kung mag-rubberize nga ba to. At eto na nga, mahirap na kapag sumablay tayo, mawawalan tayo ng kliyente nito. Fast forward at matapos na nga natin ibabad ng hair straightening. Blower na nga pala natin, patuyuin natin yung buhok. At kapag natuyo na natin yung buhok, mas maganda kapag tuyong-tuyo para walang hassle. Pag magpa-plancha ka na, at eto na nga, magpa-plancha na nga tayo. Ganun pa rin, unang session ng plancha, kailangan session by session tayo para walang palya. Para lahat ng buhok maluto, hindi mahilaw o hindi masunog, ganun. Tiyaga lang, medyo matagal nga lang. Pero kapag mahal mo na yung trabaho mo, hindi mo na maiisip na matagal pala gumawa nito. Kasi mas nalilibang ka kung ano yung passion na gusto mo. Fast forward, nung matapos na nga natin plantsahin, eto na nga yung resulta. Pero hindi pa okay yan, hindi pa tapos yan. Lalagyan natin na ng number 2, Neutralizer Cream. Eto na nga, bago natin lalagyan, pinahawak ko na muna yung cream at nilagyan ko na muna siya ng sapin. At eto, session by session tayo. Ang pagre-reband nga pala ay inaabot ng 4 to 6 hours. Ganun katagal siya sa mga babae, pero sa mga ganitong kaiksi na buhok, mabilis lang to. Nasa 2 hours lang yan. Depende kung tatagalan mo o bibilisan mo. At may ipapayo ko nga pala sa mga kliyente natin dyan. Makikita na agad ang resulta kapag natapos na banlawan yung pangalawang gamot na inalagay sa inyo. Kapag nabanlawan na yon tapos pinapatuyo, nakita nyo na nabagsak na talaga siya. Ayun na yung resulta niya. At eto, bigla siyang tumayo, parang nagkaabutan na. Nagulat ako dyan, may nilagay sa bulsa ko. O siya, pas na tayo dyan, dito na nga tayo mag-focus. Eto na nga yung sinasabi ko, kapag nabanlawan na yung pangalawang gamot na inilagay sa inyo, pinapatuyo. Teka lang, teka lang, pa-fast forward natin para mas mabilis. At ayan na nga, kung nakikita nyo, habang natutuyo na siya, bagsak na siya, di ba? O teka lang, isusum natin para makita nyo.
At nakita mo naman sa mukha niya kung gaano siya kasaya at nasatisfy sa ginawa natin sa kanya. Base lang sa aking na-experience, ganun kasi nangyayari kasi minsan nakaganon na ako eh. Tapos yung pagkabanlaw ko ng pangalawang gamot, kumingki yung buhok niya. Tapos bumuhaggag. Ayun, pinagpawisan ako ng malamig. Kaya simula nun natuto ko, mas lalo ka pang ginalingan. Ganun naman talaga kung hindi ka magkakamali, hindi ka matututo, hindi mo makukuha kung paanong diskarte ang gagawin mo. Ayun na nga, eto na yung resulta niya. After 3 days kapag binanlawan niya, ganyan na siya. Ayaw ko na sana daanan ng plancha yan, pero sige, dadaanan natin ng plancha para maluto natin ng konti pa. Pero pag nakikita nyo naman na maganda na, okay na sa paningin nyo, kahit di nyo nadaanan ng plancha, goods na yun, okay na okay na yun. Pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyo ba talaga o hindi. Ganon! Kasi ako kapag maganda yung gawa ko, natutuwa ako, mas lalo akong ginaganahan. Ewan ko kung sino makaka-experience din nito, kung sino nakakaranas din nito na nararanasan ko, kung nararanasan niyo rin ba itong mga rebander dyan, mga barbero dyan, mas ginagalingan pa nila kapag maganda yung gawa nila sa kliyente nila. Siyempre, mas matutuwa ka rin kung natuwa sa'yo yung kliyente mo, mas okay. Di ba? Malapit na nga pala tayo matapos sa ginagawa natin at eto na nga yung finished product natin, di ba? Napaka-solid. Sana nakatulong yung mga walang kwentang sinabi ko. Thank you. Peace out! Maraming salamat sa mga susuporta at susuporta pa sa akin dyan. Boss Tabas.